Bibigyan.
Kami mapag
Napakalakas ng agos sa ilalim. Napakalakas ng current. Tatangay ka pa ilalim. At yung security sila, may lubid na nakaabang para hindi sila mahirap lumubog, makapitan sila. Grabe, ang hirap na ginagawa nila.
Real Quezon.
Bagong tuklas.
Bagong tuklas kung kung kami mapagbibigyan din maka
Kung may mapagbibigyan.
Ah, hindi na ko nito. Pangmalakasan.
Para sa ano yan? Sa Nunok Falls! Real Quezon! Ang ginaw ng inyong tubig! Welcome sa Real Quezon. Andito tayo ngayon, kasama ko ang Palos Mafia. Medyo sala tayo sa panahon kasi medyo malakas ang ulan. Lahat ng pinuntahan na halos namin na ilog, puro tsokolate, puro kape ang kulay. Barangay Malapad dito sa Real Quezon. At sabi nila, andun daw yung falls na, ngayon ko lang narinig yon. Pero kilala dito, Nunok Falls. So nauna nag-survey yung mga kasama natin doon, yung Palos Mafia. Pinauna ko na muna sila, sabi ko eh, alamin nyo muna pag meron. At andun sila Kuya Onyot, Kuya Tepong, Kuya Nari, Barry, andun lahat sila. At hintayin lang natin pagbalik.
Dapat kami ng igat.
Pero for the meantime, grabe, ang balik. Ang bilis oh. Gusto ko muna uminom ng buko. Naliyo ako sa biyahe. Pagpa pakurba-kurba ang <laughs> biyahe namin. Grabe, nakakaliyo. Pa- pakondisyon muna. Kaya sabi ko, may buko pala rito, no? Ang galing ng mga manguha nila ng buko dito. Meron silang spike sa paa, magkabila. At yun ang ginagawa nila. Kaya pala nakita ko dito sa kanilang mga puno ng nyog. Butas-butas yung mga <laughs> katawan ng puno. Hanggang sa taas dahil uh, yun pala ang ginagamit nila. Meron sa paa at meron din silang uh, harness. Safe at uh, napakabilis ng kanilang paraan para makaakyat ng nyog. Uh, dito na si Kuya Onyot. Alamin natin kung anong kung anong palagay niya, anong survey niya doon sa pupuntahan natin.
Ewan ko lang po kung sa iba dyan mga tiyahe.
Ano kuya? Positive?
Oo.
Okay, so tuloy tayo. Mukhang maganda na kita. Ano kuya? May napansin kayo na ano? May mga lunggaan?
Oo, meron.
Hmm.
Okay.
Dala mo ko, boy. Mamaya.
Pero may nakakahuli ng palos.
Sige.
Meron ko na pala.
Let's go. Magbabayad tayo ng entrance. May forty pesos na entrance dito para sa barangay. Siyempre para may kikitain yung ating L G U.
Oo. Apo. Para may kita nyo ate L G U, siyempre kasama tayo para sa maintenance ng uh, environment ng lugar natin. May tagapangalaga sila. At uh, okay naman, reasonable naman. So, si, ito si ate.
Amelia po.
Oh, si Ate Amelia. Sila yung namamahala dito. Sa kanila tayo magbabayad. Sige. So, bago tayo dumiretso doon, sabi ko, kukuha na rin kami ng isang kubo.
Oh, ay nalaglag ang maraming buko. Anak, nasan ka?
Kuha na rin kami ng isang kubo para umulan man. Kasi medyo makulimlim ngayon at nag-aambon eh. At uh, logbook muna tayo dito.
Ilan po kayo, sir? eight?
Walo.
three twenty po, sir. At saka po thirteen parking, five hundred na cottage, eight fifty po, sir.
Nunok Falls dito sa Real Quezon. Na-survey na ng mga Palos Mafia. Ano? Let's go.
Okay.
Hoy, kinuha mo kagad yan na ano yan.
Sige, sige.
Ah, hindi na ko nito. Pangmalakasan.
Para sa ano yan? Sa
Sir, kung gusto niyo po yung lima.
ganda ng spot natin. Napaka lakas ng hangin dahil nasa bagsakan tayo ng falls.
Yung bubungkal na yun.
Oo, oh, yun.
Si Tepong, kami ni Tepong doon sa ano.
Oh, doon kayong dalawa, masyado ng mga napanood.
Ito.
Baka magka, magkakalapit-lapit pa kita dyan, hindi ate mag-ano. Doon na ako sa dito kung bato.
Una na ako.
Oy, mandadaya ka na naman ha.
Woo! Nunok Falls! Real Quezon! Ang ginaw ng iyong tubig! Kapasa na sila lahat. Kuya Unyot! Kuya Tepong andun. Kuya Narian dito. Oo. Kanina pa sila paikot-ikot dito. Ang problema talaga, ang labo ng tubig! Napakalabo! Pero kumpara doon sa pinuntahan namin, three in one dito kahit paano, uh, uh, kahit paano ay sabaw ng ano, sabaw ng bulalo. Ano, Kuya Unyot?
Walang magandang lungga.
Wala raw lungga na mapagtaguan ng mga palos dito. Pero, tuloy pa rin. Malabo talaga. <laughs> Nahirapan sila. Labo kasi ng tubig ngayon eh. Nag-uulan. Dito lang ito sa Real Quezon. Hindi nila matatagpuan. Masarap.
Titingnan na namin yung ano, yung nandun sa ano, kung may magandang lungga.
Ah, maglalagay kayo lang ng kapitan.
Kakapitan.
May nakita si Kuya Onyot. Isang lungga. Medyo may potential daw ito. Gagawin nila para meron silang leverage, masecure nila yung pwesto nila. Maglalagay muna sila ng uh, kapitan. Maglalagay sila ng lubid para hindi sila pabalik-balik. Medyo malalim kasi yung pwesto eh. Papasukin na nila.
Ikaw kaya mag-flashlight. Hindi na kaya nakahawak sa lubid ay. Ano, ano, ano? Ikaw mag-flashlight. Umurong pa lang ngayon, dinadali. Ano nangyari? Pumasok sa butas. Kadawang falls ito andito, tapos andun yung tatlo. So dito may nakita sila doon banda. Meron. Palagay ko. Hindi tayo masisiro ngayon. Huli! <laughs>
Hey, hey!
Yo! <laughs> Kanina pa inaabang. <laughs> Yo! Huli ka!
Baling talikit mo.
Huli ka!
Ano? Yeah, ganyan. Sige, sumilo ka na sumilo sa iyong sarili. Ay, ganyan.
Secure na ang isda natin. Meron pa daw eh. Marami daw uh, nakatira doon sa butas.
Ha? Bakit eh?
Palagay ko ganyan din yung nalalagay din ay object dyan. Baka kapatid lang yan.
Ay, may kasamahan nga ito eh.
Oh.
Ay na, lalong ang hirap ay.
Ano siya kuya?
Kakaganon mo pinagdadaanan ba to?
Ah, wala nga ang tama ano.
Na, wala nang dive boss, nakapasok na. Wala naman. Yan pa. Mamak driver din yan. Kaya dala ko dala kahapon, dala ko gulong ng pera, dala ko ko. Ano tayo pa? Ano ka ba eh? Pare, buti na, simula na uli yan.
Sinigang na igat. No?
Tayo magbabuo ano? Papartida. Yan, mga ulo. Okay.
Yan.
Oh.
Sinamahan ko pa na yung dalawa, dadalawa. Kayo, sana. Ayan, magnet. Ito, masarap.
O dito, ito.
Dito. Dito.
Oh boy,
Alam niyo naman, oo. Ayan.
Oh, magnet. Oh, <laughs> magnet. Congratulations.
Itong ulo.
Uh, very successful na hunting natin dito sa Real Quezon. First time yata lumapag dito, no?
Oo, oh, first time, first time.
First time.
Naka-virgin, naka-virgin.
Oo, first time pero may huli kami.
Tagal na panahon.
Oh, sa mga nagre-request na sinigang na palos,
Yan.
No,
ito, para sa inyo ito.
idadala muna.
Masarap. Ang ginawa, ah, uh, inihaw muna.
Iniihaw muna.
Tapos, uh, ayun, sinigang. At eto na, salo-salo. Tara, kain na tayo. Masarap na kainan nito. Papasalamat ako sa Palos Mafia. Ito Pong, si Kuya Nari, si Kuya Onyot, Kuya Barry, Chris, at syempre yung kasama ko. Susulo ka na daw. Sabi ng mga katropa mo.
Huwag na kayong magtampo.
Si Richie. Ito yung unang pagkakataon na nakasama ko sila sa Catch and Cook event. Hindi naman tayo napahiya. At may nahuli tayong isang palos. At first time ko nakatikim ng uh, sinigang. Masarap pala. Masarap. At maraming salamat sa Palos Mafia. Dahil kayo yung mga nakilala ko na uh, hindi kayo nagbablog.
Alam na.
Pero parang gusto na raw nila mag-vlog.
Nagbablog na, buhok tapya.
<laughs> Gusto na raw nila mag-vlog. At nakakatuwa naman talaga. Ang ganitong gawain ay napaka-extreme. Nung pinapanood ko sila, kumpara doon sa ginagawa ko, mas mahirap kasi parang buwis buhay yung ginagawa nila eh.
Ikaw nagpangalan na. Ito, Virginia.
Nasa patakan ng ano, ng uh, tubig, malakas ang current.
Wala ako. Diabetic din ako, kaya ako yung pitik-pitik lang din.
At uh, delikado pagka sumisid, pero talagang desidido sila na <laughs> pag may nakita ang palos eh talagang dadalihin. At ito na nga, may huli kami. Maraming salamat at hanggang dito na lang. God bless.
Yun. Hipong urong. Ang lalaki na, ang dami itlog, sayang. Oh.
Ah, alpasan mo na lang yan.
Oo.
O, alpasan na.
Nalaki pa ho ito. Oh. Sayang kasi.
Dapat tingin kuya.
Buhay pa naman siya. Oh, babae yan ang itlog. Oh. Dami.
Ang tawag dito kuya, hipong ano?
Hipong urong.
Ang tawag nila, ang tawag nila rito ay hipong urong.
Nalaki yan ng mga tatlo isang kilo.
Oh, lumalaki ito. At may itlog, alpasan na lang natin. Ano kuya? Alpasan ko na?
Alpasan mo na, sayang.
Alpasan na.
Dadami pa yan. Marami pa kasamahan niya sa taas yan.
Ang lamig dito, naihina ako sa salawal, oh. <laughs> Ginagawa ko talaga to. Tuwing lulusong ako, tuwing lulusong ako sa ilog, dagat, lagi ako umiihi sa salawal ko. <laughs> Let's go! Tayo doon. Samahan natin ang Palos Mafia.